Baby octopus, guys. Inadobo ko, guys. Sinabawan ko lang yan ng Sprite. Tawag dito sa amin is timala, tama. Yan, talagang 150 lang yan, pitong peraso. Inadobo ko yan, guys. Ulam ng aking mister. Tsaka ito, guys. Bili ko, hiwa-hiwa na yan. Balot na yan, tatlong piraso, 50 pesos. Oh. Sea cucumber or balat sa Mindanao. Dito, bat. Lagyan mo lang ng kamatis, bombay, sibuyas bombay, luya, kalamansi, suka. Yan, sili. Yan, sarap yan, guys. Ito yung ulam namin ngayon, guys. Ay, hindi pala ako kakain, guys. Yung mister ko lang. Patikimin ko yan ng sea cucumber or bat. Ayan, ulam niya. Ngayong gabi. May nabili din ako ng lansones, 60 ang kilo lang, guys. Bumili ako ng 2 kilo. Tsaka ito. 70 ang kilo, 10 piraso. Kinain ko yung isa. Alam nyo ba, guys, pag ang laman nito, guys, binibilang namin sa amin sa Mindanao ito, gagaya nito. Yung parang bulaklak, oh. Yan, anim ang laman yan, guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito, 7 ang laman. Subukan nyo, guys, pag bumili. Bilangin yung ganito. Tapos, bilangin nyo kung magkatugma dito. Totoo yung sinasabi ko, guys, kasi may puno kami ng ganito, guys, mangosteen. Tapos pag kinakain namin, binibilang namin dito. Tapos yung laman, ganun din. Ito. Ito. 2, 4, 6. Ito marami. 6 din.
Di ba kumakasin sa buwan?
2, 4, 6. Yung iba 7, yung iba 8, 9, depende. Ganyan, oh. 2, 4, 6, 7. 7, 7 din yung laman yan, guys. Try nyo, guys, pag makabili kayo ng ganyan, bilangin nyo. Kasi ganun kami sa Mindanao eh. Totoo. Ayan, thank you for watching. Bye-bye. Yan yung nabili namin ngayon doon sa Pinamungahan. My favorite lansones. Matamis. Thank you for watching. Bye-bye.